Ngayon, dala namin ang isang espesyal na dasal bilang parangal kay Nuestra Señora Aparecida. Isang paglalakbay na nangako ng pagdampi sa puso, pagpapabago ng pag-asa, at pagbibigay liwanag sa iyong umaga. Sa pagsalubong sa umagang ito, dala ko sa iyo ang aking bukas na puso, puno ng pasasalamat at pagmamahal. Tinatawag ko sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ang iyong banal na presensya, upang samahan tayo sa buong kasaysayan ng mga mahahalagang minuto ng dasal. Naway magbuhos ang iyong mga pagpapala sa atin sa sandaling ito ng kabanalang ito. Santa Aparecida, Reyna ng Filipino, patnubayan mo kami sa landas na ito ng espiritual at payagan mong makarating sa iyo ang aming mga salita at iniisip. Sa gitna ng mga hamon ng buhay, hinahanap namin ang iyong pangangalaga at mga pagpapala. Naway ang iyong banal na kapa ay magsilbing proteksyon laban sa lahat ng kasamaan at mga kagipitan. Sa buong araw na ito, mahal na Ina, naway maramdaman natin ang iyong patuloy na presensya. Naway ang iyong liwanag ay magbigay ilaw sa atin sa mga sandaling madilim, at ang iyong karunungan ay magturo sa atin sa mga desisyon na kinakailangan nating gawin. Narito kami, nang may pagpapakumbaba, naglalagak ng aming mga alalahanin sa iyong mga paa. Nuestra Señora, mapagmahal na Ina, hinihiling ko rin ang iyong tulong para sa aking pamilya, mga kaibigan, at para sa lahat ng mga naghahanap ng ginhawa sa iyong mga salita. Naway ang iyong pananalangin ay abutin ang bawat pusong naghihirap, nagdadala ng kahilusan, paggaling, at pag-asa. Naway ang pag-ibig ng Diyos, na ipinamumukha sa pamamagitan ng iyong pagtutulungan, ay bumabalot sa bawat tahanan at puso na humihingi ng tulong. Sa buong araw na ito, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang maranasan ang kasiyahan at kapayapaan na nagmumula sa iyong malapitang pakikipag-ugnayan. Naway maramdaman natin ang iyong presensya, hindi lamang sa mga sandaling itinatangi para sa dasal, kundi sa bawat paghinga, sa bawat hakbang na ating ginagawa. Naway ang iyong biyaya ay dumapo sa amin tulad ng mahinang ihip ng hangin, nagbibigay bagong lakas at nagbibigay inspirasyon na mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Santa Ina ng Aparecida, pabagsakin mo ang mga tanikala na bumabagabag sa atin ng takot, pag-aalinlangan, at lungkot. Palayain mo kami mula sa mga tanikala na humahadlang sa amin na buhayin ang kasiyahan ng Ebanghelyo. Sa bawat hamon, naway makamtan natin ang lakas at tapang na kinakailangan upang malampasan, na may tiwala na ikaw ay nasa aming tabi, patnubay sa amin ng may pagmamahal at habag.
Sa buong pagdaang oras ng panalangin, binubukas namin ang aming mga puso upang tanggapin ang mga biyayang iyong iniaalay sa amin, Ina, ng buong kagandahang loob. Nawa'y patnubayan kami ng iyong banal na liwanag sa buong araw na ito, naglalabas ng dilim at nagpapakita ng landas ng kapayapaan at pagkakasundo. Mahal na Nuestra Señora Aparecida, sa sandaling ito ng panalangin, nagpapakita rin kami ng aming pasasalamat para sa lahat ng biyayang aming natanggap. Ang bawat hininga, bawat tagumpay, bawat hamon na nalampasan ay isang kaloob na aming kinikilala bilang nagmumula sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos na ipinakikita sa pamamagitan ng iyong pagtutulungan. Humihingi ako, lalo na, para sa mga taong kinakaharap ang mga pagsubok sa kalusugan ng mga minamahal natin, para sa kapayapaan sa mundo, at sa pagkakaisa ng mga tao. Nawa'y abutin ng iyong pagtutulungan bawat pangangailangan, na magsanib patakbo ng luha tungo sa ngiti, lungkot tungo sa kasiyahan, at pag-aasam tungo sa pag-asa. Santa Aparecida, ang iyong pagpapala ay sumakop sa lahat ng nagkakaisang nananalangin sa sandaling ito. Nawa'y ang kapayapang lumampas sa lahat ng pang-unawa ay bumabalot sa bawat puso, at sa pagtatapos ng oras na ito, malaman natin na mas malapit tayo sa Diyos, pinatatag ng kanyang pangalawang ina. Sa pagtatapos, iniisip namin ang mga salitang itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang kalooban mo dito sa lupa para sa kaharian mo sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa masama. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa lahat ng mga babae, at pinagpala naman ang bunga ng iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami mga makasalanan, ngayon at kung oras ng aming kamatayan. Amen. Kung ang sandaling ito ng panalangin ay bumilog sa iyong puso, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa aming kanal upang makatanggap ng higit pang espiritual at nakaka-inspire na nilalaman tulad nito. I-click ang buton ng subscription sa ilalim ng video. Huwag kalimutan na i-like kung ang sandaling ito ay espesyal para sa iyo. Ibahagi ang panalangin ito sa sino mang naniniwala mong makikinabang sa sandaling ito ng pagmumuni-muni at espiritualidad. Minsan, isang simpleng hakbang tulad nito ay maaaring gumawa ng buong pagbabago sa buhay ng isang tao. Hanggang sa susunod na panalangin. Amen.